Isa ang sugatan sa sunog na sumiklab sa Davao City. Ang dahilan ng sunog, ang posporong pinaglaruan ng mga bata. May detalye si Jay Lagang ng P T V Davao.
Ang posting ito na lang ang natira sa bahay ng pamilyang Barete matapos masunog sa Purok eight B, Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City noong linggo ng umaga. Ayon kay Micaela Barete, wala mang nasagip sa kanilang mga ari-arian, itinuturing naman nilang malaking milagro at kanilang ipinagpapasalamat na nakaligtas ang kanyang mga kapatid na pawang mentally challenged. Wala raw siya at ang kanyang ina nang mangyari ang sunog. Ang naiwan lang sa loob ng bahay, tanging ang dalawa niyang kapatid na sila Larry, dalawampu't anim na taong gulang, at ang dalawampu't tatlong taong gulang na si Lawrence. Hindi naging hadlang ang kapansanan para iligtas ni Larry ang nakababatang kapatid.
Ang isa kay naay bipolar disorder tong magulang, tapos ang isa sa nako kuya kay special child. Tapos akong kuya nga kadtong bipolar kay natulog siya ato na time. Mao to gidali-dali daw niya bangon. Nya iya din gialsa, ginaog niya didto sa hagdanan.
Bagamat nakaligtas, nalapnos naman ang balat sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Larry. Sinabi ni Barangay Los Amigos Kagawad Marvin Domingo na isinailalim na sa assessment ng Davao City Social Welfare and Development Office ang apektadong pamilya. Sa ngayon ay namalagi muna dito sa isang kubo ang nasunugang pamilya na nangangailangan ngayon ng karagdagang tulong.
Ang ilang pinaka-need pagkaon, gamit ug kaning uh, mapuy-an. So nanawagan pud mi basig panahon sa Pasko, panahon sa paghinatagay.
Nahirapan din ang Bureau of Fire Protection Davao sa pagresponde dahil sa lokasyon ng nasunog na bahay.
Kating bata nga involved nato is uh, baga nana na sila napansin daw nga ano kanang magdula gid siya posporo. So actually ginatago daw nila ang posporo ana, pero kato nga time uh, murag nakal- nakalimot sila ba, wala nila matago niya, katulog po niya igsuon. So wala, wala man tay.
Umabot sa unang alarma ang sunog na nag-iwan ng mahigit sa one hundred fifty thousand pesos na danyos. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Bayan.